So yun guys, magandang hapon. So ayan, andito kami sa site ngayon sa Biliran. Nandito pa rin kami. Ayan, yan yung ginagawa namin. Ayan mga gamit, retrofitting guys. Ay, ito yung site namin. So masyadong marami ng ano, kalat. <laughs> Medyo masikip, masikip na. Ayan oh. Ayan. Tayo. So lapit na ang alas 5 kaya medyo petik-petik na. <laughs> Ayan. So malilim dito sa site namin kasi maraming puno. Kasi tabing ano, tabing bundok. Kaya medyo malilim saka mahangin. Medyo presko. Ayan. So tingin tayo dito guys sa ano, bayabas ko. Tanim. <laughs> Tanim na nakikitanim. So tingnan natin kung may hinog na at pwede nang pitasin. So ito mayroon guys oh. Ayan oh. Ayan. So pwede nang pitasin yan guys. So kailangan medyo kailangan pa natin ng ano, mga 2 days yan bago natin pitasin yan. So ito pa, meron pa rito. Ito. Marami ng bunga yung bayabas ko rito guys. Ito guys oh. Ayan. Ito pa. So medyo alanganin pa. Yan, malalaking bunga yan. Ayan. Ah. So hindi pa natin pwedeng pitasin kasi alanganin pa siya. Kaya ito, meron pa rito. Kailangan natin ng medyo pahinugin pa ng konti para siguradong hindi na matigas pagkainin. Ito. Ayan. So maraming bunga, di ba? Ito. Ayan. So ayan. Mga dalawang araw pa o tatlong araw. So sulit na yan. Malambot na yan kagatin. Talagang ano na yan. So ayan. So magandang hapon. Ito yung, ayan, mayroon pa isang punong bayabas oh. Ayan, may mga bunga na rin yan. Ayan, marami na rin bunga na pwedeng pitasin dyan pero medyo matigas-tigas pa. So ayan. So yun guys. Sana suportahan niyo yung Dencio TV, yung channel ko. So yun. Paki-share, paki-follow at siyempre paki-like na rin po para sa lahat ng video ko, lagi ko kayo updated. So yun guys, thank you. At maraming salamat sa inyo. God bless. Wow.